Ano nga ba ang buhay sa kaharian ng langit? Naibunyag na ito ng pahayag ang hiwaga. Alam mo ba na ayon sa Biblia, pagkatapos ng malaking kalamidad, ang mga tao ng Diyos ay papasok sa bagong langit at bagong lupa. Ipinropesiya sa pahayag, at nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala na. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukan na nagsasabi, narito, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao, at siya'y mananahan sa kanila, at sila'y magiging mga bayan niya. At ang Diyos din ay nasa kanila, at magiging Diyos nila. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati, o ng pananambitan man, o ng hirap pa man. Ang mga bagay ng una ay naparam na. Pahayag chapter twenty-one verse one to four. Kapatid, hinahangad mo bang makapasok sa bagong langit at bagong lupa? At mamuhay magpakailanman sa ilalim ng gabay at pagpapala ng Diyos? Ngunit, anong uri ng mga tao ang makakatamasa ng mga pagpapala ng kaharian ng langit? Sabi ng Diyos, ang saligan ng gayong kagandang buhay ay dapat na matapos na ang tao ay nadalisay at nalupig. Siya ay nagpapasakop sa harap ng lumikha. Matapos mapino ang tao, mawawalan na siya ng makasalanang kalikasan. Pagkatapos, dahil nagapi na ng Diyos si Satanas, nangangahulugan na hindi na makapanghimasok ang mga puwersa ng kalaban. At wala ng mga puwersa ng kalaban na makakasalakay sa laman ng tao. At kaya magiging malaya at banal ang tao. Siya ay nakapasok na sa kawalang hanggan. Amen. Kapatid, alam natin ang Diyos ay banal at ang kanyang kaharian ay banal. Ang mga marumi at ang mga naghihimagsik laban sa Diyos ay hindi makakapasok sa kanyang kaharian. Tanging ang mga hindi na nagkakasala at wala nang makasalanang kalikasan at mga banal at masunurin sa Diyos ang makakapasok sa kanyang kaharian. Mga kapatid, nais niyo bang maging ganitong uri ng tao? Mayroon kaming online fellowship tuwing gabi upang higit pang ibahagi ang landas patungo sa kaharian ng langit. Kung nais mong sumali, huwag mag-atubiling mag-iwan ng mensahe at makipag-ugnayan sa akin.